Hi guys! It's me again, Penny! And welcome dito sa Japan! Eto na nga guys yung part ng ating vlog na kumain kami dito sa Saizeriya kasama si Ate Virgie, si Bebe Akemi at si Ate Nori. Pagpasok nga namin ay medyo kakaunti pa ang tao kaya naman sobrang bilis lang naming nakahanap ng pwesto. Mag-aalauna na nga nang kami pumunta dito kaya naman medyo gutom na gutom pa kami at eto nga yung kanilang mga menu. At grabe nga guys, napakamura pala talaga dito sa Saizeriya. Yung mga pasta nila nasa mga 600 yen lang. Etong mga pizza nasa 600 yen lang din. May 300 yen pa nga eh. Tapos etong mga appetizer nila tulad ng mga chicken, baked na tahong, mga gulay. Abay napakamura. May 100 yen, 200 yen, 300 yen. Talaga nga namang sobrang makakarami ka ng kain at order dito. Natatawa nga ako kasi hindi talaga ako makamove on do sa presyo ng menu nila dito. Hindi naman ako first time dito sa Saizeriya pero sa sobrang tagal na nga siguro nung huli kong kain dito ay nakalimutan ko na nga yung mga presyo nila. Dumating na nga yung pizza at 360 yen nga lamang ito. Sumunod nga dumating itong aming order na hamburger steak with spicy sausage, tapos may itlog, may corn at may patatas pa nga. Alam nyo ba guys, itong order na ito abay 500 yen lamang to. Alam mo yun, yung sa 500 yen lang, ang dami mo na matitikman. Sausage, hamburger steak, itlog, may patatas, may corn. Ito pala guys yung famous na chicken dito. Napakasarap nitong chicken na ito. 273 yen nga lang yung chicken na apat na piraso. Abay, share-share na nga kami dito ni na ate. At syempre, mas malaki naman siya kaysa dun sa in-order namin na chicken dun sa Ugiya nung nag-dinner kami doon ng ramen. Tapos etong ang order namin na to guys na hamburger steak ay may kasama na yung small rice. Kung gusto mo nga ng rice ay mag-a-additional ka lang ng mga 150 yen something ata para magkaroon ka nga ng napakasarap din na kanin. At eto pa nga guys, ang isa sa masarap dito sa Saizeriya, meron silang sariling sauce dito at authentic talaga ang lasa niya. Basta guys, hindi ko ma-explain ang lasa niya. Kakaiba talaga siya. Hindi siya kalasa ng Tabasco, hindi rin siya kalasa ng Sriracha. Basta guys, yung sauce na yun ay napaka-unique ng lasa at dito ko lang siya natikman sa Saizeriya at napakasarap i-partner doon sa chicken. So ayan guys, kumain na nga tayo. Itadakimasu. Pare-parehas nga yung in-order namin ni na Ate Virgie at Ate Nori. Ito na nga ata yung pinakamahal sa hamburger steak nila ay yung 500 yen. May mas mura pa nga dito guys, nasa 400 yen nga lang. Tapos wala na nga lang yung spicy sausage. Kaming dalawa nga ni Ate Nori ay umorder din ng rice. Tapos si Ate Virgie naman ay hindi na siya umorder ng rice. Nakakatuwa nga guys yung pagkakaluto dito sa patatas. Ang sarap niya. Kaya nga guys, kung kayo ay mapaparito sa Japan at may malapit na Saizeriya sa inyong lugar, abay subukan nyo na kasi napakamura lang naman talaga. So ayan nga guys, habang kumakain nga tayo dito ngayon eh, kukwento ko nga sa inyo yung pinuntahan namin kanina sa Shimin Byoin na nagpa-check up nga si Bebe Akemi. Ang galing pala talaga dito sa Japan no guys, kasi yung pa-check up ni Bebe Akemi wala talaga palang bayad yun. Sagot pala guys ng Japanese government under ng health insurance yung mga medical expenses ng mga bata na ipinanganak dito sa Japan kahit na nga foreigner. Basta nga guys, kada check up ng mga Anak ni Ate Nori, abay wala talaga daw bayad. Tapos yung gamot, hindi rin na nga nila binabayaran. Napakalaking ginhawa nga noon para sa mga magulang na nandito sa Japan kasi sobrang mahal nga ng mga bilihin at mga medical expenses. Hangang-hanga nga talaga ako guys dito sa Japan. Biruin mo sa dami ng mga bata dito, lahat libre yung mga pa-check up at gamot. Tapos nga guys, ang alam ko pa nga dito sa Japan, basta't ikaw ay dito nanganak, yung bata ay makaka-receive nga ng monthly allowance. Childcare allowance nga ang tawag nila dito. Hindi ko nga lang sigurado kung magkano talaga yung exact amount na natatanggap ng mga baby dito. Ang kailangan mo nga lang gawin ay mairehistro yung anak mo sa City Hall ng maayos. Siguro nga magkasabay mo na yung gagawin kapag nairehistro mo na yung anak mo dito sa Japan, ay pwede mo na rin i-process yung childcare allowance or baka nga automatic, hindi ko nga rin sigurado. Mabalik nga tayo guys dito sa aking kinakain. Abay pinaliguan ko na nga nung sauce yung ating chicken at napakasarap talaga siyang i-partner dito. Kaya kung naghahanap kayo ng budget meal na restaurant dito sa Japan ay subukan nyo na dito sa Saizeriya. Siguro naman ay maraming branches nga itong Saizeriya dito sa Japan. Hanggang dito na nga muna ulit guys, at tapusin ko na ang aking pagkain. Salamat sa inyong pagsama. Diyan eh, huwag nyo kalimutan mag-like and share.